Balik na sa P B A ang mga import at una na rito ay ang paboritong import ng Barangay Ginebra fan na si Justin Brownlee. Bukod kay Brownlee, kabilang sa mga pamilyar na sa liga na magbabalik sina Paul Harris, K J McDaniels, Harris at Henry Walker. Si Paul Harris na unang naglaro sa T N T noong twenty eleven ay lalagari sa Phoenix. Lalagay naman sa pagkakataon sa dating N B A veteran import ng T N T noong twenty nineteen na si McDaniels. Tinapik naman ng Rain or Shine ang isa ring ex-N B A player na si Walker na dating naglaro para sa Blackwater. Si Mike Harris na tinanghal na best import noong twenty eighteen Governors' Cup sa Alaska ay naging reinforcement ng Magnolia. Samantala, kinuha ng defending All-Filipino champion T N T ang serbisyo ni Mackenzie Moore na lumaro na sa koponan sa twenty nineteen East Asia Super League. Isasabak naman ng San Miguel ang ex-Phoenix import na si Brendan Brown habang palalakasin ng dating N L E X import na si Ola Ashaolu ang Alaska. Mga first-timer sa P B A ang isasabak ng Blackwater na si Jalen Bond, Shabazz Muhammad sa Meralco, Cameron Ford sa Northport at Antonio Hester sa Terrafirma Dyip. Samantala, ayon kay P B A Commissioner Willie Marcial, humingi sila ng permit upang makanood na ang mga fan. Anya, pinayagan na ang mga sinemas kaya malalapit na rin na payagan ang panonood sa liga. Plano ng liga na isagawa ang mga laro sa Metro Manila, partikular sa Ynares Sports Arena sa Pasig City. Aarangkada ang P B A Second Conference sa ikapo, ikaapat na linggo ng November.